Kami po yung mga maapektuhan pagka natuloy po yung N S C R project po. Bali, ang hinihiling lang po namin sa pamunuan ng P N R o D O T R na magkaroon lang po sana ng konsiderasyon sa maapektuhan pag natuloy po yung N S C R.
Dahil hindi naman ho talaga hihinto ho ang operasyon ng P N R, ililipat lang po natin ho mula Calamba hanggang Legazpi po. Kaya ang plano ho sana namin, ah, magkaroon ng mga dormitoryo para sa kanila. Inaayos na ho namin yung mga dormitoryo.
Gusto ko po kausapin silang lahat at ipaliwanag sa kanila anong plano ng P N R para sa kanila at ano yung kanila ma-expect.
Opo, opo, opo. Maraming salamat po doon sa, ah, intervention niyo po.
Chairman, sir, magandang hapon.
Sir, uh, magandang hapon po, uh, mahal na senador at uh, sa mga kababayan natin, lalong-lalo na po sa mga empleyado ng uh, Philippine National Railways doon sa mga apektado ng uh, pagsasara ng uh, linya natin dyan sa Metro Manila. Uh, magandang uh, araw po, magandang hapon at uh, gusto ko lamang sana po magdagdag ng konting uh, impormasyon uh, tungkol dito sa problema na to.
Okay. Sige, ano po yung impormasyon na yon na kailangan po namin malaman, sir?
Oho, salamat sir. Uh, alam po ninyo mula nung uh, nagkaroon ng ano ng uh, konting uh, discussion ano uh, diyan po sa programa ninyo at uh, in fact before the discussion uh, sa programa ninyo, uh, Senator, uh, lumapit po ang mga uh, apektado na empleyado sa akin at nag-usap-usap po kami at uh, nag-usap din kami ng management ng P N R ano.
Mm-hmm.
At uh, nais ko lamang pong ipaabot uh, sa kaalaman ng ating mga empleyado na gumawa po kami ng tinatawag na placement committee, no? Uh, alam po natin na marami ang uh, hindi kaya o ayaw o uh, for one reason or another uh, na mahihirapan na sumama sa Bicol, ano, o sa paglilipat sa Bicol.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Pero meron din naman na gustong sumama, no?
Okay. Mm.
Uh, pero para doon sa mga hindi makakasama, uh, nagkaroon po ng uh, konting pag-uusap ano, na uh, kung maaari eh, ilipat na lamang o tingnan ng uh, uh, available positions ano, uh, sa ibang mga ahensya under the D O T R family, itong mga kababayan natin at mga empleyado natin na apektado.
Mm-hmm. Okay. Uh, magandang hapon po sa inyo, mga empleyado ng P N R.
Hello po, magandang hapon po.
Ano po yung reaksyon nyo doon sa statement na narinig nyo from him?
Ah, doon po sa statement po ni Chairman na uh, nalulungkot lang po kami ah, dahil nga po na dumating po yung araw na nag-stop operation at ito po kaming ito po kaming mga empleyado na naapektuhan, ah, natenga, nawala ng trabaho. May mga May mga in- ino-offer namin o ino-offer na trabaho para sa amin, yung iba ay hindi naman po makakwalify qualify, qualification sa inabot po ng nila na sa edukasyon.
Mm. Chairman, doon sa mga empleyado na gustuin man nilang lumipat o doon sa Bicol na nabanggit nyo kanina, pero they're not qualified because of the education na required doon sa position and they don't have that experience kasama pa dyan.
Oo.
So, matik, ma-out sila. So, paano sila po? Eh, matagalan sila sa inyo sa P N R. Years and years na ang na-invest nila.
Ah, napa, napakagan- magandang tanong po yan na uh, Senator Raffy.
Yes, sir.
Ah, ganito po, ano? Oo, ah, kasi sa gobyerno, alam naman natin na merong mga minimum requirement katulad ng ah, ah, civil service eligibility, no? And educational eligibility, no? Ah, subalit ah, hindi po tayo limitado ah, sa D O T R lamang naman, ano?
Mm-hmm.
Meron po tayong mga kontratista o ang tawag dyan, mga contractors, ano? And vendors, ano? And suppliers, ano?
Mm-hmm.
Ah, nakaakibat ng ah, D O T R dito sa tinatayong ah, N S C R project, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya yung mga iba na unfortunately hindi po sila qualified, ano, uh, to work in other uh, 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 agencies under the D O T R, eh pwede naman sa private. Ah, pero ah, saklaw pa rin ng ah, ng ah, ah, D O T R, ano, D O T R family. In other words, ah, kaakibat pa rin ho sila ng P N R at saka ng D O T R. Kaya nga ho, ah, oo, kaya nga ho, nabanggit ko kanina itong ah, placement ah, ah, committee na to, napakahalaga ho nito, no?
Mm. Okay. Yes, sir.
Ah, kinuha lahat ng mga pangalan nila. In fact, ang deadline yata is today, ano, for them to submit all of their names and all of their ah, P D S.
Maganda po yung narinig ko. Napakaganda nga po kung tutusin. Ang tanong ko lamang po, sir, so may gagaranti niyo po ba na sila po, ito mga madidisplace dyan sa P N R dahil may requirement nga po, sabi niyo, gobyerno, et cetera, maigagaranti niyo na sila i-absorb ng mga private contractors uh, na kapamilya rin ng uh, P N R? Can you guarantee it?
Ah, napakagandang tanong po. Ah, sa mga empleyado po ng P N R, ano, ah, bago lamang po ako dyan, I've been with P N R for one year, ano?
Okay.
Pero gusto ko lamang malaman ho ninyo na ang tatay ko po ay dating labor leader, ano? Anak po ako ng abogado ng mga ah, labor, ah, ah, laborers dito sa Subic, no? Kaya ang puso ko ho, kakampi ng mga laborers, no?
Mm, okay. Okay, okay.
Gusto ko lamang sabihin sa inyong lahat, ang tanggapan ko po ay bukas.
Kung hindi ko man magaranti na lahat kayo matulungan, ang magagaranti ko po ay gagawin ko ang lahat para maraming matulungan. Ah, pwede rin namang job order in other ah, D O T R agencies eh. Hindi naman kinakailangan permanent agad. At saka gusto ko lamang pong igiit din na meron tayong training ngayon na program ah, which is free under the Philippine Railway Institute, ano? Ah, para sa pagbubukas ng P N R after the construction, mabibigyan po sila ng ah, ang tawag dyan, first priority.
Attorney Gail,
Magandang hapon po, Sen.
ikaw yung sumama, no, sa mga complaint natin sa P N R, uh, doon sa nangyaring uh, pag-uusap between uh, D O T R and uh, itong mga complainant natin.
Yes po. Opo. Opo, Sen. Opo, Sen.
Anong nangyari doon sa pag-uusap, Attorney Gail?
Ah, nagkaroon po ng dialogue ah, between yung mga workers po ng P N R na maapektuhan dito sa suspension and ah, si Usec ah, Jeremy Retino po ng D O T R.
Hmm.
Ah, narinig po natin na itong project pala na to is ah, going to be funded by the A D B. So, um, meron pong allotment na mabibigyan na.
A D B is Asian Development Bank.
Yes po, opo, opo.
Okay.
So lahat po ng budget dyan ay uh, subject to the approval of the A D B.
Okay.
Ngayon, ang sinasabi nila, since mga job orders ito, wala pong parang katumbas ng separation pay na entitlement. Pero mabibigyan sila ng parang pangtustos o panggastos during the period na mawawalan sila ng trabaho. Dun sa mga above minimum wage, makakakuha sila ng worth two months na salary.
Hmm, okay.
Yung mga below minimum wage po, makakatanggap sila ng worth four months.
Pero teka muna, Attorney Gail, paano naman yung nakapagtrabaho na ng twenty years?
Yun po pumapasok yung problema natin.
thirty years?
Yung hinaing nung lalo na yung mga tellers.
Oh.
Kasi yun yung mga nagbibigay ng ticket, marami po sila, karamihan po sa kanila, more than ten years, even twenty years of in service na po.
Oh, kaya nga. Kaya nga, kung twenty years ka tapos ang mabibigyan sa'yo worth two months. <laughs>
Yes, for two months. Yun, yun dun po pumapasok yung medyo unfair po yung computation.
Eh, mukhang masakit sa, masakit sa tenga ko yon.
At hindi talaga,
Sakit. Hindi, ibig sabihin masakit sa tenga, sa pandinig.
kaya nga po nung narinig,
Yung ganun, Attorney Gail, na twenty years ka nagtrabaho tapos tatanggalin ka, ang kapalit lang noon, pagtanggal sa'yo dahil hindi ka na ma-absorb, worth two months of your salary lamang, parang lokohan.
lokohan nga po, Sen, tapos wala pang kasiguraduhan na mabibigyan sila ng panibagong trabaho. Buti sana kung itatransfer sila.
Yun. No.
Pero ang sinasabi ng D O T R, magkakaroon ng placement committee.
No, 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 no.
Kaya lang, placement lang yon. Tutulungan lang silang makahanap. E paano nga naman kung after six months or one year, wala pa rin trabaho, eh wala na po talagang pagkukuhanan yung mga na-displace na uh, employees natin.
Walang guarantee. Walang guarantee.
Wala pong guarantee.
Chairman.
Yes, sir.
Okay, ina-acknowledge ko po kayo po isang dating labor leader at kayo po ay anak ng isang labor lawyer.
Opo. Mm. Lawyer.
Opo, and I, and I appreciate that and I salute you for that.
Oho.
You have my respect, uh, sir. Pero yung sa akin lamang dito, Chairman, sana uh, alam niyo naman na mangyayari pala ito a year ago pa, nakaplano to. Dapat plinano niyo na rin kung paano po ang gagawin niyong uh, proseso para matugunan itong problema ng mga matatanggalan, matatanggal sa trabaho. Dapat may long-term plan din po kayo.
Ganito po, sir, ano? Pag upo ko nga dito sa P N R, ano, doon ko natuklasan na napakarami nating uh, mga job order employees, ano? And this was due to a rationalization plan na ginawa back in two thousand eight kasi po ang uh, uh, ang P N R operations uh, napakababa ng uh, revenue natin, no? Uh, kaya po at that time with three thousand permanent positions, ginawa na lamang two hundred sixty-four positions, no? Kaya nga po ang sabi ko, no, uh, pagkatapos na makonstruct ang uh, N S C R project at pagkatapos or in the middle, ano, at or pag malapit na, no, uh, itong restructuring plan, eh mamadaliin po namin, idadalhin po namin sa uh, G C G at aprubahan para maaprubahan din po ng D B M at hindi na po maulit itong problema na to na nangyari noong pang araw at uh, hopefully within or during my watch maayos po yan moving forward.
Okay. Good. Good. Yes. Yes. Agree. Okay.
Number one, sir, ano? Number two, ito naman hong uh, uh, guaranteed. Hindi po guaranteed. Totoo yon, ano? Pero masasabi ko pong may control. May control po ang uh, D O T R and uh, uh, P N R, ano? Dahil unang-una, ito pong mga agency na to ay nasa ilalim ng D O T R. Number one, ano? Number two, ito pong mga contractors uh, are also under the control of the D O T R and the P N R. So, pag sinabi po namin na gagawin namin ang lahat ng magagawa namin in the placement committee, uh, napakagandang uh, ano po yan, napakaganda na ng tsansa nila.
Okay. Sige sir, gagawin yung lahat, lalo pat ito mga agency at mga contractor ay uh, konektado rin po sa D O T R. Okay po ako doon. Wag lang po yung walang mangyari in the end, walang uh, maka, yung isang tao na twenty years nagtrabaho dyan, hindi pala ma-absorb ng agency o ng private contractor ninyo. Ang mangyayari is bibigyan na lang siya ng two months worth of his or her salary. Hindi po maganda sa akin yon, sir. Mukhang masakit sa tenga yun sinasabi kanina pa po. Huwag natin payagan mangyari po yon.
Share the same feeling. I share the same feeling po. I sympathize with them. Ah. Masakit din po para sa akin na, na mangyari po yan sa kanila. In fact, ah, hinarap ko po sila, pumunta sila sa opisina ko, humarap ako, lumabas ako, at kinausap ko po sila ng maayos. Ano? Ah, mga kasama po natin yan sa P N R.
Okay.
Ah, kung nakikinig sila ngayon, I'm sure nakikinig sila, ah, ipaalam lamang po sa lahat na ang tanggapan ko po sa P N R ay bukas at yan pong placement committee na yan na itinatag ay uh, aanuhin ko po, I will monitor that very, very closely, ano? And uh, yung counterpart niya sa D O T R, I will also be uh, involved. Kaya mm, we will make sure na gagawin po ang lahat na pipilitin naming mailipat, if not all, at least most of them.
Yun.
Lalong-lalo na yung matagal na nagtrap na nungkulan sa P N R.
Attorney Gail?
Yes po, Sen. Opo, nakikinig, nakikinig pa po.
Okay. Second round of uh, meeting or dialogue with the D O T R and P N R. This time around, kasama na si Chairman Macapagal.
Opo.
How's that? At Chairman Macapagal, isama niyo na rin po yung tinatawag niyong placement committee. Kaharap po yung mga madidisplace ng mga empleyado.
Opo.
Pwede ho ba, Chairman, sir?
Yes, sir. Oho, oho. Pwede po.
So, is- schedule po natin yon. So, Attorney Gail, pwede? Schedule natin?
Opo.
Opo, Sen.
Okay.
Yes, Sen. Opo, kasi para mas maganda po yung mga benepisyo na matatanggap nila kasi hindi unfair po yung ngayon pa lang na ino-offer nila.
Ah, ako mismo hindi ako papayag. Masakit nga sa akin yon.
Opo.
Hindi ka rapat, hindi ka tanggap-tanggap yon.
Uh,
Dalawang buwan tapos twenty years ka naghirap na parang kalabaw dyan, uh, o twenty years, and then two months na matatanggap mo. Heck no. Diba?
opo.
Saman,
May additional po sila na ino-offer na worth uh, ten thousand sa lahat ng mga uh, tinatawag nila na inconvenience allowance. May yung mga qualified po na um, employees, ten thousand pesos one time, big time, uh, dun sa mga below minimum wage, tapos kung senior, babae, or P W D, may ten thousand po.
ten thousand pesos lang.
Plus, may fifteen thousand po na matatanggap yung mga matatransfer na employees from Manila to Bicol or dun sa Southern Tagalog.
Ah, okay.
Pero hindi po kasi one time, big time din po na bayaran ng fifteen thousand po yun eh. Paano pag magtagal na magtagal yung suspension ng operations? Hindi po magkakasya yun.
Kaya natatawa ako, eh, ten thousand napakalit.
So kulang na kulang pa rin po.
Anyway, sige, uh, schedule na natin yan.
Opo.
Uh, yung paghaharap, kasama na di- si uh, Chairman Macapagal, pati yung uh, Placement Committee, uh, samahan mo Attorney Gail.
Opo.
Sir Ramel, sige po, schedule po natin yung susunod na dialogue sa D O T R kasama po si Chairman Macapagal, uh, Chairman ng uh, P N R, at yung aming uh, uh, Legislative Officer na si Attorney Gail de la Cruz. Okay?
Sige po, Senator.
Sige, salamat po. So, uh, Chairman uh, Macapagal, maraming salamat po sa tanong binigyan niyo po sa amin, Chairman Michael Macapagal, sir.
Okay. Maraming salamat po, Senator, Senator Raffy. Thank you po, sir.
Ma- Magandang hapon po. ten thousand para sa abala. Ano to? Pambili ng popcorn? Although hindi ko minamalit yung ten thousand, malaki nga yung ten thousand, marami mabibilihan. Pero pag-usapan natin yung naabala ka after twenty years ka, ito yung sinasabi ko eh. He was less in life, should have more in law. Yan yung sinasabi ni dating Presidente Ramon Magsaysay na palagi kong paulit-ulit na binabanter. Yung mga maliliit nating kababayan, yung mga kapuspalad, yung walang-wala, sila dapat ang binibigyan ng malawak na karapatan ng ating batas. Ang nangyayari, sila ang palaging naapi. Tingnan mo lang kung kayo po nanonood ng programang ito. Sino pa palagi didihado? Yung mga maliliit, pupunta rito. Hopefully, may masusolve po natin itong problema. Uh, magaling naman ito si Attorney Gail, yung ating ano dyan sa uh, Senate, ayusin niya itong problema. Um, nakikisimpatiya talaga ako dito sa mga complaint natin sa P N R. Although I really respect uh, Chairman uh, Macapagal, nakikita ko rin yung puso niya ay para sa mga maliliit, uh, base sa kanyang mga sinasabi, pero he can only do so much dahil sa gobyerno siya.
Opo.
So may mga patakaran kasi sa gobyerno dapat susundin. Kung hindi, ikaw naman makasuhan. So naintindihan ko rin yung kalagayan ni Mister Macapagal. Pero Mister Macapagal, do your best. Do your best. Uh, na para matugunan itong problema ng mga maliit nating kababayan. Itong palaging mga naapi. Kasi nandito sila last time, di ba?
Opo.
Ang dami nila. May twenty years, twenty-five years, thirty years pa.
Opo. thirty years. Opo.
Job order lang. So ngayon, mawalan sila ng trabaho dahil may bagong proyekto, ililipat sila, hindi sila qualified. Ang bibigay sa iyo, salamat, sorry sa abala, ito ten thousand. Wala silang pakialam sa mga hirap. Itong sabi ng isang netizen. Wala ba talagang pakialam? Maybe true. Or maybe very, very, very true.